Hi mga kababylab, nandito na ako sa laundry shop. Palaba tayo at hindi natin kaya. Ayan, nakasahod na. Maya-maya ng konti, parlor naman tayo. Hindi pa ako nakapag-almusal eh. <laughs> Wala pang almusal sa bahay. Kaya, wait, wait lang natin. twenty-seven minutes. Ay, oo nga pala pala. Ayan, wait, wait lang natin ang mga tapos. Ayan. Taga Phase seven ka, be? Ay ka naman sa vlog ko. Nagba-vlog ako. Taga Phase seven ka?
Taga?
Phase seven? Taga saan ka?
Diyan lang sa tapat.
Parang nakikita kita dun eh. O kamukha mo lang.
Kamukha ko siguro.
<laughs> May kapitbahay talaga ako, promise, kamu kamukha mo. Kala ko talaga phase, taga Phase seven ka eh.
Oo.
Phase four ka?
Oo.
Ah, kayo ni ano, nung isa? Ah. Kasi yung isa, nakachikahan ko yun. Taga, yung kapit, yung kapitbahay niya, ano yan ng pamangkin, ay ng asawa ng anak ko, pero hiwalay na sila.
Oo.
Yung, ki-, kilala mo yon? Bilanyo ang apelyido.
Oo.
Ay, kaya. Kapitbahay mo rin?
Malayo lang.
Sila yata kat-, katabi, ah, ano eh, malapit lang. Nakachikan ko yung dati dito, yung isang kasama mo.
Oo.
Namatay na pala yung tita nun, no? Nandun, hiniram nga yung ano eh, yung anak, yung anak ng pama, ano ko eh, anak ko eh. Kaya ano, alam ko na, dalawang linggo yun ah, dalawang linggo. Laki ng bill nila nun, ano?
Mm.
Yan mo na, abroad naman ng mga ano nun eh. <laughs> Mga kamag-anak nun eh. Pumunta kami ng ano dito, twenty twenty-four, cut off na kayo eh. Hanggang ano oras lang ba kayo nun?
Ng twenty-four hanggang five lang.
Pero pagka hindi ka, pagka hindi mga Pasko, mga anong oras kayo?
seven A M hanggang eight P M.
Ah, hanggang eight. Maaga-aga pa naman kami yata nun eh. Ah, alas singko.
twenty-four, ano, hanggang four ang cut-off no.
<laughs> Sabi nung anak ko, eh mo na mami, ayaw mo naman magpasko yung mga yan. <laughs>
Ah, <laughs> alas kwatro cut-off na no.
Ay. Hindi ko to kayang ila, i, i ano eh. Hindi ko kayang i-washing.
Sa thirty-one din, hanggang five lang. So, alas kwatro cut-off na.
Ay, ganon. Oo, kasi mag-New Year yun eh. May thirty-one.
January one, pasok din.
May thirty-one pala tayo, ano?
Mm.
Bukas na pa kami ng ano, January one.
January one. O parang palilipasin nyo lang yung bagong taon.
zero two nine zero.
Wait, wait na lang namin ito mga kabibylab na matapos. Babay na muna mga kabibylab, mamaya uli.